Kayo po'y nakikinig sa mga kababalaghan at nakakatakot na kwento dito lang sa Annabelle Channel. Annabelle Channel.
Ang kaluluwa ng babaeng na-rape sa Cavite. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Annabelle at welcome muli sa inyong paboritong tagapagdala ng katatakutan, Annabelle Horror Stories. Ngayong gabi, isang liham ang ipinadala ni Tricia mula sa Cavite. Ang sabi niya, ang karanasang ito ay totoo. At hanggang ngayon, patuloy pa rin siyang sinusundan ng kaluluwang kanyang nasaksihan. Isang babae, biktima ng panggagahasa, na pinatay sa mismong bahay na iyon. At ngayong gabi, ay babalikan natin ang kanyang paghihiganti. Ihanda na ang inyong sarili. Ipatay ang ilaw. Isara ang pinto. At pakinggan niyo ng mabuti ang liham ni Tricia. Dear Annabelle, hindi ko alam kung dapat ko ba talagang isulat to. Pero simula nung gabing yon, hindi na ako nakatulog ng maayos. Ang kwentong to ay hindi ko lang basta narinig. Nakita ko mismo. Narinig ko mismo. At hanggang ngayon, pakiramdam ko ay binabantayan pa rin niya ako. Noong una, hindi ako naniniwala sa multo. Pero pagkatapos ng gabing iyon, hanggang ngayon, natatakot pa rin ako sa sarili kong anino. Ang bahay na iyon sa Cavite ay pagmamay-ari ng naturingang pamilya na rin namin. Matagal nang walang nakatira roon. Matataas na ang damo, kalawangin ang gate, at ang mga bintana ay puro alikabok, luma at tahimik. May mga kortinang kupas at mga pader na tila humihinga sa dilim. Sabi nila, dati raw ay may babaeng nangungupahan doon, pero bigla na lang nawala at mula noon, walang gustong tumira. Nang una akong pumasok, ang mga ilaw ay biglang kumikislap-kislap. Parang ayaw nilang magbukas ng tuloy-tuloy. Siguro dahil sa luma na o dahil sa matagal nang hindi ginamit.
Una kong napansin yung amoy. Amoy lumang kahoy. Halo ng amag at bulok na tela. Habang naglilibot ako, parang may malamig na hangin na humahaplos sa buhok ko. Kahit tanghaling tapat, at sa bawat patay sindi, may aninong dumadaan sa gilid ng paningin ko. Hindi ko alam kung hangin lang ba yon o may nakamasid na pala sa akin. Habang naglilibot ako, napansin ko yung lumang kwarto sa dulo ng hallway. Isang kwartong parang nakasara ng matagal. Nang papalapit ako, biglang parang inihip ng hangin at yung pinto ay kalahating bumukas. Doon, may kama na may kupas na bedsheet at sa ilalim, parang may itim na mantsa sa sahig. Akala ko pintura lang. Pero nung tinutok ko ang flashlight, parang dugo ito. Tuyong dugo, na parang sinubukang linisin pero naiwan ang bakas. At sa sahig, may mga bakas ng paa. Marumi, halatang basa. Pero nung tiningnan ko ulit, biglang nawala. Ipinilig ko ang ulo ko kasi baka namamalikmata lang ako. Pagpatay ko ng flashlight, narinig kong parang may kumakalabit sa ilaw. Pagbukas ko ulit, kumikislap ito. At sa gilid ng kama, may babaeng nakaupo, nakatalikod, nakayuko, basa ang buhok. Ang sahig sa ilalim niya, may kumakalat na dugo. Napaatras ako, napatigil, at biglang namatay ang lahat ng ilaw. Pati ang flashlight na hawak ko ay namatay rin. Biglang bumagsak ang malakas na tunog ng pintong biglang sumara. Naninindig ang mga balahibo at buhok ko. Nakaramdam ako ng takot. Pilit kong inayos ang flashlight na hawak ko. Pero sa dilim, tanging maririnig mo lang ay ang mahina, mahabang iyak ng babae. Yung tipo ng iyak na puno ng takot at sakit. Parang huling hininga bago mamatay. Tulungan mo ko. Tumakbo ko palabas, pero parang ayaw magbukas ang pinto. Kahit anong hila ko, parang may humahawak sa doorknob sa kabila.
Tapos biglang nag-flicker ulit ang ilaw. At sa mismong harapan ko, nakatayo siya. Maputi ang balat, duguan ng labi, at nakapikit ang mga mata. Pero habang nakatitig ako, dahan-dahan niyang binubuksan ang mga mata niya. Puro itim, walang puti. Nanginginig ang buong katawan ko. At bago tuluyang mamatay ang ilaw, narinig ko lang ang mahinang bulong. Bakit wala kang ginawa? Pilit kong iwinaksi iyon sa aking isipan. Kasi ayaw ko talagang maniwala sa multo at matanda na ako para roon. Kaya sa unang gabi, natulog ako doon. Ngunit nagising ako ng alas tres na madaling araw. Yung oras sa dingding, tumigil. At sa dilim, may humahaplos sa buhok ko. Malamig. Mabigat ang hangin. Pagtingin ko sa gilid, may babaeng nakaupo sa sahig. Nakayuko. Duguan ang laylayan ng damit. Hindi ko makita ang mukha niya, pero maririnig mo ang bulong. Bakit hindi mo ako tinulungan? Nanigas ako. Hindi ako makasigaw. Hindi ako makagalaw. At sa sulok ng kwarto, nakita ko. May marka sa dingding. Parang may kalmot ng kuko. At sa tabi nito, nakasulat, "Tulungan mo ko." Tumakbo ako ng mabilis para lumabas. Takot na takot at nanginginig ang buo kong katawan. Kinabukasan, sinabi ng caretaker na ginahasa raw sa kwarto na yon ang dating nangungupahan. Bata pa lang siya. Pinatay daw iyon, ibinaon sa ilalim ng kama. At simula noon, hindi na tinirhan ang bahay. Sabi ng caretaker, tuwing gabi raw, laging umiilaw ng kusa ang bumbilya sa loob ng kwarto, kahit walang kuryente. At maririnig ang mahina niyang pag-iyak kapag lumalakas ang ulan. Gusto kong maniwala na tapos na yon. Pero isang gabi, habang nasa bahay na ako sa Dasma, bigla na namang pumapatay sindi ang ilaw sa kwarto ko, kahit bagong palit ang bumbilya. At sa ilalim ng kama ko, maririnig ko yung parang may tumutulo. Parang tubig na tumatama sa sahig.
Pagyuko ko, wala naman. Pero paglingon ko sa salamin, may nakatayo sa likod ko. Hindi siya galit, pero nakangiti na nakatitig. At habang tinitigan ko siya, bigla kong naamoy yung dugo at pabangong lumang bulaklak. Sa kisame, kumikislap ang konting liwanag ng ilaw at sa gitna ng putol-putol na liwanag, nakita ko siyang dahan-dahang lumalapit. Mga kamay niyang baluktot, mga kuko niyang mahaba, at ang mga mata niyang walang puti, nakatingin ng diretso sa akin. Hanggang ngayon, bawat gabi, kapag patay ang ilaw, may mahinang iyak ng babae na bumabalik. At minsan, kahit bukas ang ilaw, may sandaling mag-flicker ito at sa bawat kislap ng liwanag, parang may ibang mukha akong nakikita sa salamin. Annabelle, kung mababasa mo man ito, pakidasalan na lang sana siya. Pero kung sakali mang mapadaan ka sa Cavite at may bahay kang madadaanang luma, may kupas na kortina at parang iniwan na ng panahon, huwag ka nang pumasok. Baka hindi ka na makalabas. Ang nagpadala, Tricia ng Cavite. Kung nagustuhan ninyo ang kwento ni Tricia, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Annabelle Horror Stories. Tandaan ninyo, kapag biglang pumapatay sindi ang ilaw sa kwarto mo at may maririnig kang boses ng babaeng umiiyak, hindi yun hangin, hindi rin guni-guni. Baka siya na yun, naghahanap ng hustisya. Hanggang sa susunod na gabing puno ng sindak, ako si Annabelle at ito ang Annabelle Horror Stories.